Paldo-paldo na, naging bato pa. Noong una, barya-barya lang. Hanggang sa naging milyon-milyon na ang taya. At hindi namalayan, unti-unti nang binebenta yung mga ari-arian at nagkakabaon-baon na pala sa utang. Iilan lamang yan sa mga kwento ng mga nalulong at natalo sa sugal at scatter. Sa video na to, atin pong pag-usapan ang walong Bible verses na makakatulong sa'yo para makalaya ka na dyan sa pagkakalulong mo sa sugal. Una, ang pera po na galing sa sugal ay hindi galing sa Diyos. Sa tingin mo ba talaga, kapatid, galing sa Diyos ang pera na galing sa talo ng iba? Maniwala ka, gusto kang pagpalain ng Diyos. But you must work hard for it. Sabi sa Proverbs chapter fourteen verse twenty-three, all hard work brings a profit, but mere talk leads only to poverty. Pinapakita po ng verse na to yung importance ng hard work. Kapatid, hard work po ang ino-honor at nire-rewardan ng Diyos. Anong sabi sa Deuteronomy chapter twenty-eight verse twelve? The Lord will open the heavens, the storehouse of His bounty, to send rain on your land in season and to bless the work of your hands. Pag sinunod mo daw ang Diyos, ibe-bless niya. Alin, alin yung ibe-bless niya? Yung all the work of your hands. Again, gustong-gusto ka pong pagpalain ng Diyos, believe me. Pero yung provision kasi ng Lord, nagpo-flow sa ating hard work at sa effort po ng ating mga kamay. Pangalawa, greediness is a sign na mahal mo na yung pera. Sabi sa Ecclesiastes chapter five verse ten, if you love money, you will never be satisfied. If you long to be rich, you will never get all you want. It is useless. Hindi mo ba napansin, kapatid, nung una, yung taya mo, barya-barya lang, na-curious ka lang talaga nung una eh. Tapos, nung unti-unti ka nang nakakatikim ng panalo, anong nangyari? Hindi ka na nasasatisfied. Then, unti-unti, palaki ng palaki yung taya mo. Bakit? Kasi gusto mong pumaldo ng pumaldo. Tama. Sino ba naman kasing ayaw ng pumapaldo? Di ba?
Pero that's it. Hindi mo napapansin, hindi ka na satisfied sa kung anong meron ka. Why? Dahil nai-in love ka na po sa pera. At dyan kang magsisimulang malulong, kapatid. Then, pag malaki na yung taya mo, anong nangyayari? Doon ka nang nag-uumpisang matalo ng matalo ng matalo. Di ba? Pansin mo parang may pattern. Noon, nung barya-barya lang yung taya mo, anong nangyayari? Panay ka na nanalo. Pero bakit nung palaki ng palaki na yung taya mo, doon ka nang sunod-sunod nakakatikim ng talo? Yes, nababawi mo yung taya mo. Pero pansin mo, yung talo laging mas malaki doon sa panalo mo. Diba? Then pag natatalo ka, subconsciously, sasabihin ng utak mo, mabawi ko pa to. Then little did you know, ginagalaw mo na yung savings mo sa iyong bank account. Tapos nagsisinungaling ka na sa partner mo at sa mga kaibigan mo para lang makapangutang. Then nag-loan ka na sa bangko para makabawi. Tapos binenta mo na yung ari-arian mo, kakaisip na mababawi ko pa to. Yung hard-earned money mo na pinag-ipunan mo ng matagal, nawala ng parang bula. Alam niyo po kung bakit? Listen to this. Ang mga laro po na yan, hindi po yan nilikha para kumita ka. Nilikha po yan para pagkakitaan ka. Wala pong nagnenegosyo ng palugi, kapatid. Yes, may mga kilala naman talaga kayo na talagang nanalo, di ba? Pero tanungin nyo rin, magkano ba yung natalo nila? I think mas malaki pa yung natalo nila kasi sa napanalo nila. Anong sabi sa First Timothy chapter six verse ten? For the love of money is a root of all kinds of evil. Kaklaruhin ko lang po ha. Yung pera, hindi po masama yan. Ano pong sabi? Ano daw yung masama? Yung for the love of money. So it is a heart issue. Ang kasala-, ang kasalanan ng mga silaging galing sa puso natin. Pangatlo, beware po sa tactics ni Taning. Dapat po aware tayo na ang kaaway po hindi po talaga titigil hanggat hindi po talaga sira yung buhay natin. Anong sabi sa John ten ten? The thief comes only to steal and kill and destroy. Yan. Pansin mo ba? Nung natatalo ka, parang may bumubulong sa'yo. Mabawi mo pa yan? Mabawi mo pa yan? Tapos dati, barya-barya ka lang tumaya eh. Pero ngayon, bakit na-bankrupt ka na? Then, nung na-bankrupt ka na, nade-depress ka na.
Then from depression, nakakaisip ka na ng mga suicidal thoughts. Yun po yun. That's exactly what the devil wants. Alam niyo po yung gusto ng kaaway? To steal something away from you, to kill your soul, and to destroy your life. Kapatid, please, suicide is not an option. Okay? Dahil may pag-asa ka pa talaga para makalaya dyan. Yan. Now, ano ba yung mga dapat mong gawin para ikaw ay makalaya dyan sa pagkakalulong mo? Una, isuko mo po talaga yan sa Diyos. Yun po talaga yung number one. Anong sabi sa First Peter chapter five verse ten? Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Ang una mo pong gawin, okay, iiyak mo po muna sa Diyos yan. Isuko mo sa Kanyang lahat yan. Ibigay mo sa Kanya lahat ng iyong burdens. Aminin mo sa Lord yung pagkakasala mo at yung pagkakamali mo at magrepent ka po sa lahat ng nagawa mong mali, sa lahat ng nagawa mong kasalanan. Believe me kapatid, hindi mo po yan kaya on your own. Tanging si Jesus lang talaga ang makakatulong sa'yo para makalaya ka dyan sa pagkakalulong mo sa sugal. At pangalawa, ito po, mahirap. I don't know kung sundin nyo to. Pero, umamin ka na siguro sa pinagkautangan mo. Sabihin mo na totoo. Kung nagsinungaling ka sa partner mo, nagalaw nyo yung savings nyo, aminin mo na. Kung nagsinungaling ka sa kaibigan mo, huwag mo nang hantayin na masira pa yung relasyon nyo. Anong sabi ng James chapter five verse sixteen? Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Kapatid, ito na siguro yung the right time para aminin mo na lahat ng pagkakamali mo. Hindi lang sa Diyos, kundi sa taong nagawan mo ng mali. Maybe it's time na po para harapin mo na sila. Bakit? Kasi po dyan po nagsisimula ang healing. Dyan ka po magkakaroon ng peace of mind, kapatid. Gusto mo yon? Gusto mo ng healing? Gusto mo ng peace of mind? Harapin mo na po sila. Now, gusto mo na talagang makalaya? Isuko mo po ang iyong buhay sa Panginoong Jesus. Anong sabi sa Psalms fifty-five verse twenty-two? Give your burdens to the Lord and He will take care of you. He will not permit the godly to slip and fall. Now, I want you to notice the word godly. Ang ganda po ng verse na to, sabi, iingatan daw at hindi niya papabayaan. Sino?
Yung godly. Sino yung mga godly? Ito po yung may personal at may genuine na relasyon sa Diyos. Now, uulitin ko po, gusto mo bang makalaya? Gusto mong tulungan ka ng Panginoong Jesus dyan sa problema mo na yan? Isuko mo po ang iyong buhay sa Kanya at tanggapin mo ang Panginoong Jesus bilang iyong Diyos at tagapagligtas today. Amen?